Ikaw ba si Jonalyn? Jonalyn?
Opo.
Eto. <laughs> Eto daw.
Kay Tito Henry yan, siguro. Kuya, tanggalin mo yung ano mo, helmet mo.
Hi guys, papunta po ako ngayon sa bebe ko, doon no, sa GF ko. 7 months sari po namin. Dadala ko po siya ng favorite niyang flower na may sunflower. Ayan. Ito po yung DIY ko na merong fairy light. Ayan guys, oh. Tapos bago ako pumunta guys dun sa GF ko, ipaprank ko muna po yung pamangkin ko. Kunyari, bigay po ng GF, ng manliligaw niya to. Titingnan ko po kung ano reaksyon niya. Tara, let's go! Alis na po tayo guys. Hello guys, alis na po tayo. Dadalhin ko na po yung flowers. Ayan. Dadalhin ko na po dun sa paprank po natin guys. Let's go!
Ayan guys, magpagas muna po tayo sandali para dire-diretso ang biyahe natin guys.
Ito na tayo guys sa office. Ayan, dala-dala ko na yung flowers. Ito na, ipaprank na po natin yung pamangkin ko. Ayan. Kaya let's go!
Kuya, tanggalin mo yung ano mo, helmet mo.
Ito na.
<laughs>
Ikaw ba si Jonalyn? Jonalyn?
Opo.
Eto. <laughs> Eto daw.
Kay Tito Henry yan, siguro.
Eto daw.
Kay Tito Henry yan, galing.
Ha?
Kay Tito Henry galing.
Kay Tito Henry, sino yun?
Kay Tito Henry yan, galing.
Ha?
Kay Tito Henry galing.
Kay Tito Henry, sino yun?
Kaya po ba galing yan? Hindi kasi may baunan eh.
Ha? Ito nga.
Tito Henry. Ayaw talaga, Tito Henry.
Nagulat po yung mga ano, gulat na gulat yung mga ka-office mate niya. Kaso guys, nabisto tayo kaya see you next video. Thank you for watching. Kaya let's go. Punta na po ako ngayon sa GF ko. Dadalhin ko na po ito. Ayan.